Good morning, morning mga ka-super kasari! Another Saturday na naman! Kaya duty ang negosyante. Day off ng ating super assistant. Sana all day off. Morning routine muna tayo. Pampagana, pampalakas, pampastart ng ating araw. Kailangan talagang sipag agad. Kilos-kilos, walis-walis para naman maaliwalas ang tindahan para sa buong araw na pagtitinda. Masarap gumising sa umaga na alam mo na meron kang hanap buhay na inaasikaso at pinagpapatuloy at patuloy ka rin lumalaban sa hamon ng buhay at hanap buhay. Sa araw-araw nating pagtitinda sa ating hanap buhay, ito na talaga ang pinaka-routine natin sa araw-araw, ang magwalis, ang magmap. Dahil pinapanatili natin na maayos, malinis ang ating tindahan para naman eh, pag dumating ang tumer, ang mga customer ay kahit papano naman ay maaliwalas ang ating tindahan. At syempre ang ating super chiller kailangan punuin ng stocks dahil ngayon, ready to drink is life dahil nga napakainit ang panahon. Kailangan malamig ang mga iniinom ng ating mga tumers. At syempre kasama ko nga dyan ang ating mga super mingmings. Punas-punas, sige lang. Alam nyo, dahil pahirapan ang tube ice ngayon, naglagay na ako ng backup ng mga styro. Dahil every two days ang delivery, nakakaloka. So kagabi, nag-deliver sila hating gabi na ulit. Kaya meron na akong dalawang styro box na backup para hindi na tayo nauubusan. Lalo ngayon ay Sabado. So ayus-ayusin din natin tong ating gardenia. May gardenia kate. At syempre habang nag-aayos, nagwawalis, naglilinis-linis, nagmamap, eh mayroon din bumibili. Kaya dapat pag isa kang tendera, of course, dapat multitasking ka. Good morning! Happy selling! Good morning mga ka-super! Another Saturday duty tayo ngayon dito sa rosejamminimart.
Kaya sinigang
Alin po siya? sixteen. Yan lang.
May sting kayo, sting.
Sting meron. Ilan? Ilan? thirty-six. sixty-four.
Happy Saturday mga ka-super. Duty na naman ang negosyante na online seller. Alin? Hotdog. Ay, Kami Lights. Oh. Kami Lights. Saan ba yung Kami Lights?
Ano ba yung
Ano na lang? Tres. Dagdagan mo ng uh, tres, tres din. Hotdog po ilan? Regular lang?
Oo, lima. Ay, init ah.
Ang aga-aga busy na agad dito sa Rosejam Minimart. Ngayong araw ng Sabado. Siyempre, pag Sabado-Linggo, wala nga, wala nga tayong super assistant, kaya <laughs> solo tendera tayo. Nakakaloka talaga, no? Ito na naman tayo, lalaban Japan na naman, no? So, nagising pala ako ng six A M Kasi natulog ako ng twelve A M. Talagang sinabi ko matutulog ako. Kasi ang tulog ko talaga ay one thirty A M na. Pero ngayon, sabi ko super, super stressed na ako. Super haggard na ako. Kailangan ko nang matulog na maaga. So ngayon, isa pa na nagpapa-stress sa atin dahil ang ating super Indoy ay wala na naman work. So, the cycle repeat again. Diba? Wala na naman work. So, pasan-pasan na naman ng negosyante ang Rosejam family. Ay, nako talaga naman. Oo. Talagang dami nagpapa-stress sa akin ngayon. Siyempre, kakabit na natin ang stress. Diba? Pag wala tayong stress, hindi wala na tayo. Wala na, wala na tayong pakiramdam, no? So, I can manage naman the stress. Yes, English. Kape na lang natin. Pag stress ako, gusto ko kumain, gusto ko matulog. <laughs> Nakakaloka, no? Ang buhay talaga, no? So, back to reality na naman. Walang trabaho na naman si Indoy. So, oof. Ay, nako. Mas gusto ko nga siya na may work kaysa dito sa tindahan kasi nga hindi naman siya nagsasakripisyo. Hindi naman siya yung ob- na-obliga, obligado sa pagninegosyo, no? Sabi ko nga sa inyo, ten percent lang ang ambag sa pagtitinda. So, wala eh. Wala, kailangan natin tanggapin yun. Wala tayong magagawa dun. Ilang years na bang ganito ang cycle ng ating buhay, no? So, wala eh. Hirap pag ano talaga. Hi! So, ayun na nga. So, anyhow.
Laban Japan pa din. Wala naman tayong choice kundi lumaban. Ito lang naman ang tanging magagawa natin is yung lumaban. So ngayong Sabado Linggo, medyo stress talaga ako dahil nga wala tayong super assistant. Pag mayroon tayong super assistant, kahit papano, mababawasan yung stress ko kasi meron tayong mag, uh, ano dito sa ating tindahan habang ako ay maraming ginagawa bilang isang nanay, bilang isang online seller, no? Dahil nating sinasakripisyo sa araw-araw. So ngayon, nakapokus tayo sa ating pagtitinda dahil nga wala tayong assistant. Busy, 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 busy always ang Rosejam Minimart kasi nga may mga nagko-construction dito sa tabi namin. May mga construction worker na stay in, stay out, mayat maya, yosi. Ngayong, ngayong umaga lang ito talagang camel lang malakas. Camel Mighty itong dalawa na ito para sa mga construction boys. So pag nandito ngayon ating assistant, at least kahit papano, alam natin mayroong naka-duty, may mag-assist sa ating mga customer. Pero pag ganito ako, labas-pasok, labas-pasok, lahat iniisip, no? So buti na lang kahit papano wala akong stress sa ating assistant. Talagang nagsisipag, masipag sa pagninegosyo.
Bagay sa cup noodle.
Nine. Kami na. Parang hindi, kanina. Parang ba? Ay, tatlo lang. Hirap na yakap. Oo, nakaka-stress. Oo. Mga bata pa, ganyan. Thank you. Siya mga ka-super busy. Busy ang ating life, busy ang line. Okay? So, laban pa rin tayo. Hayaan na lang natin yung mga stress na yun. Ikain na lang natin yan, itulog na lang natin yan. Basta tuloy pa rin ang buhay. Ang importante sa lahat ay buhay. Okay, doki? Ang dasal lang natin ay bigyan tayo ng lakas, peace of mind, at guidance. Okay, doki? So, happy selling sa atin ngayong araw ng Sabado. Happy weekend, mga ka-super kasari. Push lang, laban lang. Hello guys, I'm back. After ng duty na tayo. Napakainit pa din talaga sa Philippines. Time check tayo ay three twenty p m na. Oh, diba? Nakabukas yung ating mga ceiling fan. At syempre meron tayong exhaust dyan. Oh, pampahigop ng init. So ngayon, kanina pala, na-close ako ng one hour lang. Kasi two p m Sindoy kasi hindi mo naman pwedeng straight duty. Kailangan may siesta time. Kaya two p m mag-close para makaligo ako na maayos. Kahit pa paano hindi na ako naidlip. So, ito nagbukas na ako ng three p m, one hour lang. So, rest, rest lang. So, ito, mayroon tayong dumating na delivery galing kay Emilus. Mga ready to drink. Dapat kahapon pa to, ngayon lang dumating. Kasi mabilis maubos itong mga Zest O Plus na ito. Minute Maid na lang naiwan dun.
Maglalagay na rin ako. Wilkins, lagi tayong may Wilkins. Ayan pa, meron tayong big S O, small S O, Sting, napakamabenta din ngayon. At meron tayong konting grocery, two, two boxes yan. So, dyan muna yan sila. Unahin ko muna yung S O. So, dito sa aming lugar ngayon ay may mga nagko-construction. Ayun, nagko-construction dito sa side, construction dito sa kabilang side. So, maalikabok at marami tayong tumers na mga construction boys. Oo. Bumubulungan ng utang. <laughs> Sabi ko, nako, nadala na ako dun sa nakaraang tinakasan ako. Baka hindi na pwede. Ayan, oh. Ang init, pati itong aking cellphone ay nag-overheat o mamamatay daw in twenty-three seconds. Kaya, bye-bye na. Yun lang yung ating update, update. So, duty tayo. Mamaya baka lumabas kami kasi kukunin ko yung laundry at bibili ng mga pagkain ng ating mga super minings. Okay? So, tuloy-tuloy na to hanggang twelve A M. Closing time si Indoy kasi wala nang trabaho si Indoy. Nakakaloka.